Ayun po, magandang panahon. Ano po, timing po para sa pagtatanim po natin ng ano. Yan, reho. Magtatanim po tayo ng Suprema F1. Yan, timing po yan sa pag ano po natin at gawa ng hindi kainitan. Yun nga po, kumbagay mapansin niyo po sa episode po natin, tayo ay madalas na sabihin natin ay mainit kahapon, ngayon ay tamang panahon. Ay ano po ba, kumbaga parang sa tingin ko nga po, siya na yung nararanasan natin na climate change po. Oh, yan. Tara po't maumpisahan na natin aray. Ayan po, dito po tayo magtatanim ng kalabasa. Dito po ba sa mga pagitan ng ano, ng mga sili natin. Gawa po ng malaki yung space ng sili, ay di pa kabagan natin sa gitna. Oh, para siya dito tumabon. Dalawa sa silaang po naman iyon. Oo. Ya, mapupuno na po ito ng kalabasa naman. Sana lang ay medyo binasin tayo sa magpasibol. Oh. Bahala na po pati. Kakaramdam tayo ng ambon na. Pasok yung tubig. Kaya simulan na po natin butasan aray. Kabilao po ang hukay.
Ayun po, lalo pong tumiming yung panahon at gawa ng abay. Biglang umambon po. Oho. Yan, tama-tama po naman. Nain na po yung ating mga butas. Yan. Ating pong huhulugan na. Hindi po naman totoong ulan ay kumbaga umambon nga. Yan, oh. Ating pong huhulugan na yan. Tapos lalagyan po natin mamaya ng pataba. Ay, gara ng ano, nung pagkakaano po nung panahon. Si Suprema F1 po, sana naman dumami ka ng bunga at mas higit na malalaki. Dalawang sachet po. Dito, nakabase po dito, 30 seeds ang isang pack. Oh. Gagawin natin ay, ilan ba yung butas natin? 1, 2, 3, 25. Tigda dalawa. Every ano po. Tigda dalawa every butas. Kalabasa naman. Ating babanatan. Maganda ho't nabasa.
Simple lang po natin ginagawa. Oh. Tabon. Mamaya chicken manure. Dalawa tatlo po, isang butas. Pag pupayat yung buto, ginagawa ko ng tatluhan siya. Yari na po, chicken manure naman. Ating ilalagay. Oh. Ganda. Chicken manure. Pati chicken manure. Bintahin na po yung meron kaagad tayong lagay na chicken manure. Para po hindi maano yung, anong tawag dun? Yung ating halaman baga. Para hindi mabigla pag yung maglalagay na tayo. Tapos yung sili natin dito, hindi pa siya maaalis. Gawa ng hintayin lang natin gumapang to eh. Kulimlim yan oh. Ambon po yan, ambon. Yan nakikita ninyo. Ngayon po, lahat ng hinog na sili, i-harvest ko po at gawa ng ilalagay ko dun sa pwede silang magsibol para po pagka nagsibol sila, pwede na rin nating gawing paminhi po. Oh. Pero ito ay hindi gagawin ng mga Hindi ko rin sure ano. Hindi po gagawin ito ng ibang mga magpupulido bang tumanim. Oh, yung tatanim sila ng yung pangmalawakan, oh, at gawa ng mas pipiliin nila ay mag-order ng sibol na. Ay tayo po naman, kumbaga porke pang sarili or pambenta rin naman yung iba, ay tayo po'y magpapasariling pasibol. At ito po ay magiging ano na, yung F2 na. Kagandahan po naman ito, kumbaga yung punla natin, magiging masasanay na sila sa klima po natin. Oh, yan, tara po at ating uumpisahan na rin mga malalaking ari. Kukuhanin ko po lahat ng hinog. Oh. Dami. Para po pati makapahipahinga yung ating katawan ng sili. Oh. Ang lalabas po nito parang traditional na yung ating gagawin. Traditional na punla. Oh. Dami naman eh. May mga ilan na po nakapanghingi sa atin, nakapanguha. Dami. Ari naman oh, pang-order na natin yan. Oh. Naganda din. Oh. <laughs> Dami rin. Oh. Pang ano na po natin ito, pangpapasibulin. Ayun po, ay paano po? Tayo po ngayon sa episode na ito, ano, tumanim ng kalabasa, Suprema F1. Tapos sinarbis na rin natin itong ating mga hinog na sili. Oh. At malay natin po, oh, tayo nagbabaka sakali uli. Kaya ho, update-update ko na lang po kayo pagka nagsibol na iyan. Kumbagay di malinis na nga para hindi na natin mabunot yung mga sili. Po ang ginawa po nating paraan na para doon na lang gagapang sa pagitan ng sili. Oh, ayan. Salamat po ng marami sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.